Lang na daw itong mga dahon na to. Yari na lang. Ito na lang pala sa baba, oh. Tapos na. Ayan, eleven o'clock pa lang po eh. Halos ubos na yung ano. Ubos na yung ating uh, baboy na isa. Ayan, thank you, thank you naman. At uh, ano na?
Malapit nang matapos.
Ayan na, oh. Tapos na, oh. So bali pag ano, sa, sa taas kayo, uh, hindi kayo madudulas doon?
Hindi oh.
Sanay na kayo? Galing, no? Hmm. Tapos tong kanal, oh. Ginagawa na yung kanal. Ay, Junjun. Sabi ko kay Junjun, medyo pag ano ng konti para at least uh, yung tubig hindi ano, hindi magi-stay. Uhulmahin niya yan. Oh. Pag ganun.
Kita bahay bago para sa mga Kaya sumpong sino. Kasi sumpong maganya kita bala na kan. Mang pagbari lang ka ano yung bulo. Bala ka mo kulang ako.
Ayan na, after lunch time, ayan na po mga ka-farmer. Oh. Yan na lang ang gagawin nila. Oh. Tapos yung dito, yung doon, tapos na rin halos. Oh. Bagong bago yung pawid na dumating. Green na green pa. Mm. Magugulang na daw itong mga dahon na to. Bilis lang naman sigurong ano to, tinatahi lang ano. Mm-mm. Gumanda bigla ano. Tapos yan, pipinturahan pa po yan. Yung mga nasa ilalim na yan, pinturahan po yan natin ng ano, ng uh, parang kahoy. Hindi pa tapos yan.
Ang kinakanala ni na Junjun. Na, pero pipinturahan na daw po nila muna. Uh, bibilisan nila ito, hahabulin nila kasi anuhin na rin ngayon yan. Ayan, tulong-tulong na sila oh. Apat na sila dyan. At tatlo. Yung isa doon. Ayan. Tapos paglagay daw po ng liso sa ano, aakyat na lang sila. Kaya din lang tumungtong dyan. Ayan, mabibidyo natin. Hanggang sila tumungtong dyan. Pero ako hindi ko siguro kaya. Dudulas ka lang. Naka, ano nila, nakasabit sa leeg yung kanilang pangtusok. <laughs> Naka, parang walang kalaglag ba? Ayan oh. Ah, bagay, sandali lang yan. Susunod namin project mga ka-farmer ay tingin kong kailangan ng gumawa ng panibagong toilet doon sa dulo. Hmm, lalagay tayo. Medyo ilalayo ni Bebe eh. So ang susunod na natin, ito na siguro. Mabilis lang naman yan eh. Tapos sa gilid, ididikit na natin ang ano, C R. Maglalagay na tayo ng urinal. Ganun na rin naman eh. Ayusin na natin. Nandito na tayo. Ah, balikan natin to. Tapos na yung operation natin mga farmer. Uulan na naman. So maganda, nabubungan na po nila. Tapos na atang pinturahan. Ang bilis talaga naman oh. Ang bilis. Wala na ba tayong ano? Yung cup na di blue? Tatakpan natin. Grabing ano?
Naputol ba yung Ito sa ganyan niya.
Putol eh.
Nandun mismo sa may ginawa natin kulungan ng ano gansa, nasa loob na, oh. Ah, nakita ko yung ne- Neltex eh. <laughs>
Kaya, gagawin ko sana nung isang, ano, tinawagan ako ni Papa ya.
Bibili sana ako nung cup, kaya lang wala. Doon nag-iisang ano.
Tutugsungin ko na lang yun.
Hmm, ayan mga ka-farmer yung ano. Ang bilis lang pala. Kaya pala easy-easy lang sila. Dali lang yan. O, napinturahan na po. Oh. O, yung doon tapos na. Oh. Ang ganda na. Preskong presko na. Next week, kukuha na ako ng palochina. Next week po, Papayam. Kukuha na ako ng palochina. So, bali dito, entrance.
Oo.
So, bali alternate po sila na. Tapos may upuan na dito.
Ganito sana, ganyan na din eh.
Alin?
Maganda sana, parehas na ganito lang, parehas lang.
Ah, pwede rin naman.
Para hindi, medyo yung mahirap kasi pagka putol na yung ito yung kuha niya, wala na.
Hmm. Yun nga din eh.
At least doon, para parehas ng ano. Ito, pwede mo ito ito.
Bali pa ganun na, no?
Hmm.
Ay, hindi. Sara, bukas din pala to. Open to, open. Pwede ka maglagay ng duyan ditong isa.
Dami na rin, dami na rin makakaupo niyan.
Oo, dami na makakaupo. Tsaka ang bala ko nga sanang ilagay natin na lamesa dito, Papa Yam, yung may upuan din.
Oo, kaya naman.
Para sa pagkakain nga naman, oh, luwag eh, oh. Kahit hanggang dito mo lang, oh.
May clearance pa yan, kahit mag ano ka ng mesa dyan.
twelve feet siguro, kaya pa, no? Lamesa.
Hmm.
Tsaka pag nagkakainan, pwede naman uupo na lang doon, di ba? Hawak yung plato.
Hmm.
Pika-pika na lang.
Ay, isasarado pala nila may muna.
Mm, bukas daw po magnil, magnilalambat.
Lalambot na lang.
Yun na lang. Tutulong-tulungan na nila yan. Ayos na. Palochina, makukompute na natin kung ilan ang kailangan. Yung sandalan pa pala, no?
Hmm.
Kung ilang palochina. Siyete po ang habang kukunin ko.
Oo, oh, yung klase na mga pang ng ano natin, pinang sineta.
Yan dito, pa, pwede na rin yung ano dyan, yung maiksi.
<laughs> Ah, magbe-birthday ka na? Hindi ka pa naglalakad. Nakatumatayo na siya na, Papa Yam.
Mm, tumatayo na.
Takot pang humakbang eh.
Pero,
Malapit ka na maglakad. Kahabol na si Lolo sa'yo.
ma- ma- tumatayo ng sumasayo.
Hmm, sumasayaw na yan, nakatayo.
Hindi lang, makakbangan na.
Ay, kakagat mo papa, kakagat mo papa. <laughs> Hmm. Nakailan kaya ang na-deliver ni Kuya Mitch na ano?
So, ano yan, bali two four na lang.
two thousand four hundred.
Mm.
Oh, sabi ko na eh. Nasa two three, two four nga. Kasi ito pa lang, one ano na eh. one one na mahigit eh.
Mm.
Oh, yung dito pa. Sininsinan kasi nila. Sabi ni Kuya Mitch, kung hindi natin yan kinapalan, mas makatipid ka.
Mm. Mas tatapal daw sabi niya.
Kaya lang, mas maganda talaga yung two ano lang, oh. Less than one inch lang ata. Ay, more than one inch lang.
Uno media, sabi niya.
Uno media lang. Ang kapal daw yan, Papa Yam, pag sa ibabaw ka umapak.
Oo.
Sa bagay, ganun lang, oh, ang pagitan, ano? Tapos,
Halos kakasya na nga yung ano. Gamitin ko lang, konting-konti na lang.
yung pawid.
Yung pawid nila.
Oh. Three days, apat na tao.
Isa, ano yung sa loob niya?
Di ba masakit yung hikaw mo na yan? Na. <laughs> Kailangan natin ng installation pa ng kuryente dito, Papa Yam. Kahit papaano, ilaw, ano?
Oo.
Sa gabi. Malay mo, mayroong mag-upa dito ng gabi. <laughs> Hindi natin alam. Sabihin nila, gabi, gaganapin yung ano. Lagyan na ng ilaw bawat kanto.
Tamang-tama, papaya mo. Hmm, ganda, ganda, ganda. Hmm. Tamang-tama yung paa mo, naka apak. Hmm. Tapos kung gusto mo sumandal, medyo mahaba ito. Pag inantok ka, pwede ka pa mahiga. <laughs> Yari na lang. Ito na lang pala sa baba, oh. Tapos na.
Ram!
Dinugtong mo na lang, John.
Yung gripo sa dulo, tinanggal ko na muna.
Wala namang gamit yun, eh.
Lampas na sa tulungan, yun na lang ang buhay.
Bali yung ano niyan, mag mag magmi-meet dito, no? Yung kahoy, no?
Opo.
Hindi pa nagdala si Kuya Mitch ng maikli? May nakita ko naka display doon sa ano niya. Okay, maliit yung putol. Tapos yun. Oh. Bali sa ano na lang ang kulang yan, liso. Sila na rin daw ang bahala. Makapal siya eh. Hmm, tingnan niyo oh. Hmm.
Mm. Oh, ayan ang mga farmer. Ito ay nagpo-full weld na pala si ano. So halos matatapos na rin pala yung upuan. Mm. Tibay na upuan na to. Mm. Yun doon na lang, sandalan, wala pa. Ayun, ginagawa na rin ni Junjun. Presko. Maganda, may singawan tayo. So yung init hindi hindi maiipon doon sa taas. Gawa ng meron tayong magandang ventilation. <laughs> Hmm. Titira ka na naman ng sandalan yan. Yan ang matrabaho, eh no, Jun?
Oo.
Hindi siguro ganyan. Ang bilis na, no? Putol lang ng putol. Lalo na kung yung upuan, ano? Papaganunin pa natin, di lalo kang...
Matagal.
Kaya nga eh. Matagal nga talaga.
How dare you fake the ingredient list? Nagdagdag ng mercury. Matapos mailagay sa produksyon. Itapon ang buong batch na ito. Gusto ko talagang ibagsak ang kumpanya. Wala ako. Hindi ko hinahawakan ang dokumentong ito. Katanungan mula sa R and D department. How dare you make excuses? Pagdagdag ng mercury na iligan. Sundan mo ako sa departamento. Pa, na-record ang video ng pagsubaybay. Bakit ka nagpalit ng mga dokumento? Ako. Ako.
How dare you lie in front of Mister At pinapayuhan ko kayong mag-isip ng mabuti bago magsalita. Ako. Hindi ako kadiri. Gusto ko rin tanggalin si Song Sining. Mister Alam ko rin na
Yun na yung pattern, ano? Ballpen ba yan? O ano?
Bultin dito.
<laughs>
Ah, lapit ka.
Dapat lapis. Yun. Ayun na, oh. Hindi ko ma... Imagine pag hinila nila, nakalock na agad. Hmm. O yan. Diyan na ilalagay yung liso.
Ayan, natapos din. Tapos yan ngayon. So yun nga, bukas ang gagawin na lang po nila, liso and net. Nabot din ng apat na araw, ano papayam? Liso bukas tapos net na. Ayan na, okay na. Tingnan nyo, oh. Hmm. Tapos dito sa kabilang side, ayan. So hindi ko alam kung parang mas maganda yata kung open na lang yung uh, eto din, ano. Bali ang palochina lang lang siguro. Pwede rin naman yun. Sabagay, pwede naman pala yun. Palochina na rin natin. So ito lang ang, ang awang niya. Ganda. Parang ang laki, ano? <laughs> Sa hmm. Imagine mo kung dalawa siya. Ah, uh, dito sa kabilang side naman. Tapos sa uh, mukhang maganda naman tingnan, ano? Hmm. Ayan mga ka-farmer. Yan, tatapusin na nila yan. Okay na yan at ako'y bababa na. So, titingnan ko po yung palayan dahil uh, magsasabog na bukas sila. Sasabay na rin po kami mag drum seeder naman bukas. Medyo matatagal lang kami dahil hihilahin namin sila. Mas mabilis dahil ganun lang ng ganun, ano. Pero kami naman hihilahin namin. Anyway, mga iba-vlog naman po natin, mapakita po natin para at least eh, magka-idea naman po yung iba. Hopefully ay tama yung gagawin ko, although meron naman tayong consultant. <laughs> Shoutout pala kay Kafarmer Wenz Larazo. Ayan, ano po siya? Ah, sa kanya ko po kinoconsult yung ano, kasi kinakalibrate pa yung ano eh. Pero sabi niya yan na yan, yung pang-hybrid na nga yan. Medyo malalaki yung malalayo yung agwat, tapos liitan mo na lang ng konti yung butas. Papakita ko din po pag ano. So, ayun, maraming maraming salamat at magandang buhay. Bukas, papakita din natin kung paano nila lalambatan yan at uh, yung paglagay po ng liso. Ayun.